ang atong kasagaran nga uh, huna-hunaon basta daghan gani kayo ang mga ihatag sa Ginoo nato sama anang mga abot sa atong uma mga ani nato or naatay gipangbuhi nga mga hayop dagko kitaghalin halins baboy halins manok mga halin na mga baka o guban pa nga itong ipamuhi. Malipay kita niya. Mungingon na salamat ginoo kay imo gitagaag blessing. Pero naaga ni tao nga moabot o niya. Tungod niya mawagtang ang atong mga gitawag in o grasya murabag nagdag di malas ba? Ang ato dayong hunahunaon. May ngon papahawaan ng tawhana kaya nagdag di malas sa atong kinabuhi. Muna sa unang pagbasa, mura mag-gidimala si Sara tungod ni Agar. Kay mura mag-muilog naman sa bahandi nga iyang ipasunod sa iyang anak gikan sa bahandi siyang bana muilog ilog masatong anak ni Agar nga ulipon si di malas mangining tawhana ako ning papahawaon na ah, mo in taon ni Sara si Agar hapit na taon mamatay dito sa disyerto pero sa dihang hapit na mamatay si Agar ugang bata niya anak sang Abraham gitabangan sila sa Ginoo gitabangan sila nga makainom og tubig, malagsik og balik unya gikuyogan gis Ginoo ang bata aron modako og mahimong amahan sa daghang mga katawhan gani mo nay giclaim karon sa mga Muslims nga mao ilang amahan si Ismail, gikan ni Abraham Ismail, mga Muslim kita gikan Abraham si Isaac nya kita dayon mga Kristiyanos ang atong tubag sa salmo nag Sa to? Ang ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Kini di ay gitawag na ito in kotisyon na dimalas na makawagtang sa atong mga gisaligan ng mga grasya, ni makapahimo natong kabos. Unya inikakabos na nato anha dayon musod ang Ginoo. Hay may inyong palabihon ang hinatag o ang gahatag sa may inyo anak, Ang gihatag o ang naghatag. Muna, na ng mga mawagtang ng mga hinatag sama ng mga kwarta, mga tanom, mga hayop, ang siguro agyod na nato ang naghatag. Pero tungod lagi sa atong pagka mubo kayong panabot o attach kay taan ng mga butang sa kalibutan, ah, nahitabo agyod rin sa atong ibanghilyo kung sa may gibuhat sa mga tao sa dihang giluwas ni Hesus ang duha ka nga giyawaan niya ang mga yawa ni hangyo nga pasudlon sila sa mga baboy mga dosmil, ang tukunok ang baboy ang tanang baboy na ngambak na tuslinaw o namatay, sa dihang nakita sa mga tao nga porting patay sa baboy, pero naluwas ang tao nga mga buangon, katong giyawaan, ilang gihangyo si Jesus nga pahawa diri. Kay mura magdimalason kay kagnao. Tungod anang imong pagsigig luwas og mga tao, kami may maamong ang amo ang mga hayop mo'y mamatay. Nanglitan ron na kay silingan nga tungod na ng imong silingan, mga matay ang inyong baboy. Ang saman? Papahawaon o panggaon? Sige rin pa rin patay is baboy. Kanyang, ang sinitawag ka na? ESF? ASF Oo. African swine. Swine. Kuwan? Sana? Failure <laughs> na. Oy, makuanta eh. Ato na yung hingin lang ang tao. Bisag asa pa. Muna, na ang ginoo, nagpatalinghog man sa singgit sa kabos, kinahanglan mahimo itang kabos. Niya daghantag kwarta, daghantag mga bahandi, ayaw giod pag okon-okon sa pagpaambit ni Ana, aron mahimo kang kabos, aron padayon nga mubaha ang grasyas Ginoo padulong nimo. Muna, na nato ato mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno nga mahimo unta sila gyud nga kabos aron magsigig baha ang grasya niya. sigi sa silag paambit nganhi sa katauhan nga nagilaid sa kalisod ang mga Pilipinos karon kun magsigil lang ning atong mga mga leaders magsige ni sila paambit sa ilang mga grasya nga dawat gikan anang ilang gilingkuran gikas presidente hangtod nga sa barangay level sigig paambit ang Ginoo di sad mohonong sa pag sigig pabaha o grasya mag-anam gyud kanindot atong nasod pero kani sila magsigig away sig away sige anang mga kinihaay dinautay nya tigom gyud tigom ah, mag-anam gini kaot-ot atong nasod Muna, ang pagkamanggihatago nato ngadto sa uban makapahimo natong kabos apan himoon sa tang dato sa Ginoo aron padayon tang maghatag sa uban mga igsuon mas dako ang kalipay kung kita manggihatagon kaysa daw ta mas dako ang kalipay kung ang naas atong kasing-kasing mao ang Ginoo kaysa mga hinatag lang sa Ginoo. Unang atong iampo nga kita unta maingon ani ngato sa mga igsuon nga manggihatagon kay nato dinhi to mga benefactors and donors iampo nato sila nga daghan pang grasya ang nila aron daghan pasad ang mapaambit nila di lang din ato ngadto uban so salamat kay ninyong padayon nga namalit og mga slots dinhis atong parokya pagampo sa katawhan mga igsuon walay makatupo ang atong kasagaran nga uh, huna hunahunaon Basta daghan gani kaayo ang mga ihatag sa Ginoo nato sama anang mga abot sa atong uma, mga ani nato or naatay gipangbuhi nga mga hayop, dagko kitaghalin, halins baboy, halins manok, mga halin na mga baka o guban pa nga itong ipamuhi. Malipay kita niya mo ingon ta salamat Ginoo kay imo kita kong gitagaag blessing. Pero naa ni tao nga moabot o niya. Tungod niya mawagtang ang atong mga gitawag in o grasya murabag nagdag di malas ba. Unsa may ato dayong hunahunaon? May ngon ta, papahawaan ng tawhana kaya nagdag di malas sa atong kinabuhi. Muna sa unang pagbasa, mura mag malas si Sara tungod ni Agar. Kay mura mag muilog naman sa bahandi nga iyang ipasunod sa iyang anak gikan sa bahandi siyang bana muilog man sa anak ni agar nga ulipon siya di malas mangining tawhana ako ning papahawaon na mo tong taon ni Sara si Agar hapit na taon mamatay dito sa disyerto pero sa dihang hapit na mamatay si Agar ug bata niya anak sang Abraham gitabangan sila sa Ginoo gitabangan sila nga makainom og tubig, malagsik og balik unya gikuyogan gis Ginoo ang bata aron modako og mahimong amahan sa daghang mga katawhan gani mo nay giclaim karon sa mga Muslims nga mao ilang amahan si Ismail, gikan ni Abraham Ismail, mga Muslim kita gikan Abraham si Isaac nya kita dayon mga Kristiyanos ang atong tubag sa salmo nag Ang sa to? Ang ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Kini di ay gitawag nato in kotisyon na dimalas na makawagtang sa atong mga gisaligan ng mga grasya, ni makapahimo natong kabos. unya ini kakabos na nato anha dayon musod ang Ginoo. Hay may inyong palabihon ang hinatag o ang gahatag sa may inyo ana. Ang gihatag o ang naghatag. Muna, na ng mga mawagtang ng mga hinatag sama ng mga kwarta, mga tanom, mga hayop, ang siguro agyod nga naa nato ang naghatag. Pero tungod lagi sa atong pagka mubo kayo panabot o attach kay taan ng mga butang sa kalibutan, ah, nahitabo agyod din sa atong ibanghilyo kung sa may gibuhat sa mga tao sa dihang giluwas ni Hesus ang duha ka nga giyawaan niya ang mga yawa ni hangyo nga pasudlon sila sa mga baboy mga dosmil, ang tukuno kabuk baboy, ang tanang baboy na ngambak na og o namatay, sa dihang nakita sa mga tao nga porting patay sa baboy, pero naluwas ang tao nga mga buangon, katong giyawaan, ilang gihangyo sesos si nga pahawa diri. Kay mura mag kay kagnao. Tungod anang imong pagsigig luwas og mga tao, kami may maamong ang amo ang mga hayop mo'y mamatay. Nanglitan ron na kay silingan nga tungod na ng imong silingan, mga matay ang inyong baboy, ang saman, papahawaon o panggaon. Sige, rabarong patay is baboy, kanyang kung siya tawag na, e. ACF, e -S f ASF, oh. African swine, swine, kwan, sana? Failure lang. oh, Ato na yung hingin lang ang tao. Bisag asa pa. Muna, na ang ginoo, nagpatalinghog man sa singgit sa kabos, kinahanglan mahimo gitang kabos. Niya kung daghantag kwarta, daghantag mga bahandi, ayaw giyod pag-ukon-ukon sa pagpaambit ni Ana, aron mahimo kang kabos, aron padayon nga mubaha ginoo, mo baha ang grasyas Ginoo padolong nimo Muna, na nato ato mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno nga mahimo unta sila gyud nga kabos aron magsigig baha ang grasya niya. sigi sa silag paambit nganhi sa katauhan nga nagilaid sa kalisod ang mga Pilipinos karon kung magsigil ang ning atong mga mga leaders magsige ni sila paambit sa ilang mga grasya na dawat gikan anang ilang gilingkuran gikas presidente hangtod nga res barangay level sigig paambit ang Ginoo di sad mohonong sa pag sigig pabaha o grasya mag-anam gyud kanindot atong nasod pero kani sila magsigig away sig away sige anang mga kinihaay dinautay Nyap tigom gyud tigom ah, mag-anam gini kaot-ot atong nasod. Muna ang pagkamanggihatago nato ngadto sa uban makapahimo natong kabos apan himoon sa tang dato sa Ginoo aron padayon tang maghatag sa uban. Mga igsuon, mas dako ang kalipay kung kita manggihatagon kaysa daw ta. Mas daku ang kalipay kung ang naa's atong kasing-kasing mao ang Ginoo kaysa mga hinatag lang sa Ginoo. Unang atong iampo nakita unta maingon ani ngato sa mga igsuon nga manggihatagon kay nato dinhi to mga benefactors and donors iampo nato sila nga daghan pangrasya ang moabot nila aron daghan pasad ang mapaambit nila di lang ato ngatus tusuban so salamat kay ninyong padayon nga namalit og mga slots dinhis atong parokya sa atong tubag sa salmo nagingonta ta ang Ginoo maayo og maluluyon Tinood kit siyang maayo o maluluyon kay dinhis atong unang pagbasa, gibutang man dinhi ni San Pablo nga kay giharian kami sa gugma ni Kristo kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan o kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon ang kaayo sa Ginoo mga igsuon makita nato din hi sa cross kay nagpakamatay siya para gyud sa tanan eh, Testingi ko na imong tupad ing na okay mo patyon ka para sa si imong silingan. Ano? Okay maglisod magitag para sa atong nasod. Labaw na sa tanang katawhan. Mao na pasalamatang ang Ginoo maayo gyud og maluluyon. Nga dinhi sa atong ebanghelyo ang kaayo nga sa Ginoo nato ...kanang... dilita tak... ...manumpa. Kun musaad tak... dilita tak... ...manumpa. Musa menang panumpa... ...kanang... ...numdum katong bata patanga ...musaad kita... ...mur pa o more pa... ...patai pa ko... ...matai pa ko... ...anak. Di kuno tamu buhat anak... ...kug musaad ka saad lang. Saad ka... ...inik ingung... ...oo... ...kau kana Saad ka, Ang kandili, adili. Ah, ayaw na po yun. Ah, more pa, more pa. Matay pa ko, matay pa ko. Ana, ah, ayaw. Naamagin ng ginoo. Kanang ginoo, naamagin ng ginoo. Ah, di mo as Kristo. Kung sa manday ng panumpa, kanabitang gamito nato ang mga gitawag na to pasangil ba? Or basihanan aron kunuhay ang atong gisaad matuuhan gyud naa man na si Brad Titing saksi magina, jud ko bakakon ay nana di pwede ingnon lang ni mo nga oh buhato na nako pero ayon layon naa na si Padre Siano ana mao bitaw kaning atong mga usahay kaning atong mga politisyan Mugamit gina sila ilang mga padrino o padrina. Kana mga dagko grango ba magpa-endorse, magpa-endorse. Aron lang yung tuuhan na sila tininood ang ilang pagdagan. Magpa-endorse. O kinsa ng mga murag sikat-sikat, maoy mo endorse nila. Mga iksoon, ang kinabuhi di ay nga tinudanay sama sa mahal nga Berhin Maria. Dili na kinahanglan nga daigon mga tao dili na kinahanglan nga inigsulti pa lang nato tuuhan ta ang kikinahanglan sa Ginoo unsay atong gisulti atong tumanon sa pinaka kana giong gitawag og sinsiro og matinud-anon Preaning, gikumit, nga pagbuhat Preaneng akong pagkapare ako man jud gi nga anhi jud ko dinhi mo alagad Audi, ah, gikan atong August 6, 2019, hangtod karon sige dyo kong alagad. Ngayon sa may timailhan, sige yung baligyag slat. Ana, niya, kamusad, sige sang palit. Nasa iyo ba, wamo mo palit. Audi. Ah, Muna, sa sige natong palit, ako sige sa kong baligya, ang tanan natong nadawat ng mga donations ato sang gialagad sa atong katilingban o bisan pa outside sa atong parokya o kung sa may nahitabo na kinakita giod nga ang akong pagkumit nga moalaga din hi og ang inyong pagkuyog nako isip kita mga parishioners o ako parish priest ninyo nakahimo gitag nindot-nindot nga kalambuan dinis atong parokya tungod kay ato manggibuhat ang atong gisaad. Dili lang kutob lang sa sulti. Ni ang ginoo sa mubukbo sa na nato sa mga grasya tungod kay ato manggituman. Moro sa na mga asawa, di na kinahanglang daigon pa mo sa inyong bana o mga bana daigon pa mo sa inyong asawa. Sige lang yung buhat o sa gisaad di mo sa imong asawa o sa imong bana. Sige lang yung nagbuhat. Hanto yon mo abot yung panahon nga ipakita sa Ginoo nga pinaagi nimo na mugna ang mga nindot nga butang og anha na makaingon ang Ginoo ang mga tao ang Ginoo no maayo gyud og maluluyon kay kon kani pala sa mo moy gisaligan unsa man tay mabuhat ana niya kon kini palang ni ang asawaha mo ay saligan, di gina maingon ana ilang pamilya. O lang banaha mo ay gisaligan, di gina may ana ilang pamilya na yung ginoo kay kana sa sila bisan tinuod og naay mga kahuyangan sige gyud sunod sa ginoo sige gyud ampo nya kana tawo asawa maghilak ra gyud na usahay sad kanang banaha maghilak na ang ba ang ginoo na mo palampos og ang ginoo na maoy daygon ang ginoo na ay may maayo dili kita